Panalangin sa pagtatapos ng pagtitipon. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Tagumpay nating natapos ang ating mga gawain sa araw na ito na puno ng kaalaman at biyaya ng Panginoon. Karapat-dapat siyang purihin at pasalamatan. At sa ating pagdiriwang ng dakilang pag-akyat sa langit ng mahal na Birheng Maria, humingi din tayo ng pabor sa mahal na Ina na ipanalangin niya tayo at ilapit niya sa kanyang anak na si Jesus. Sa sandaling katahimikan, ikaw ay makipag-ugnayan sa ating Poong Maykapal. Ihayag mo sa Kanya ang iyong mga kasagutan sa mga tanong na ito. Paano ako nabiyayaan ng Panginoon sa araw na ito? Ano ang nais kong pasalamatan sa Kanya? Paano ako napalapit sa Kanya at sumunod sa Kanya? Ano ang ihihingi ko ng tawad sa Kanya bago matapos ang araw na ito? Panginoong Diyos, pinasasalamatan ka namin sa lahat ng mga naganap sa araw na ito. Salamat sa mga biyayang binigay mo sa amin upang maging matagumpay ang aming mga gawain. Pagpalain mo kami sa aming pag-aaral at pagsusumikap na mapalapit sa iyong kaharian. Mahal na Birheng Maria na iniakyat sa langit, tulungan mo po kami sa aming pananalangin, yamang ikaw ay nakikisalo na sa iyong anak sa langit. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.